Ang mga pasilidad sa Natanz, Fordo at iba pang lihim na lokasyon ay walang tigil na umiikot na nagpapayaman ng uranium sa mga antas na pang-armas sa kabila ng mga internasyonal na parusa at matapang na operasyon ng paninira mula sa Israel. Habang ang mundo ay nakikipagnegosasyon, ang Iran ay nag-aarmas na tinatago ang kanilang tunay na layunin sa likod ng mga pangako ng mapayapang enerhiya. Ang eksistensyal na krisis na ito ay hindi lamang isang isyung pampulitika. Para sa marami, ito ang katuparan ng mga libu-libong taong gulang na kasulatan na naglalarawan sa Israel na napapaligiran ng mga kaaway na determinadong wasakin ito ng lubusan. Ang mga sinaunang salita ay nagiging balita sa ating panahon na nagpapahiwatig ng isang papalapit na interbensyon na higit pa sa kakayahan ng tao. Ang diplomasya ay tila isang nabigong eksperimento, isang dulang paulit-ulit na itinatanghal sa entablado ng mundo, habang ang tunay na aksyon ay nangyayari sa mga laboratorio sa ilalim ng lupa. Ang mga kasunduang nilagdaan ay sistematikong nilalabag, at ang mga pangakong binitiwan ay nawawalang saysay sa hangin ng gitnang silangan. Ang kanluran ay nag-aalok ng mga insentibo at nagbabanta ng mga parusa, ngunit ang landas ng Iran ay tila hindi na mababago, na itinutulak ng isang ideolohiyang mas matanda at mas malakas kaysa sa anumang modernong tratado sa politika. Ang pag-asa para sa isang mapayapang solusyon ay mabilis na naglalaho, na nag-iiwan sa Israel sa isang posisyon kung saan kailangan nitong harapin ang isang bangungot na nag-iisa. Ang buong sitwasyon ay naglalagay sa Israel sa isang imposibleng kalagayan. Ang pagpayag na magkaroon ng sandatang nuklear ang isang rehimen na hayagang nananawagan para sa kanilang pagkalipol ay katumbas ng pagpapakamatay. Ngunit ang paglulunsad ng isang preemptive na pag-atake ay magbubukas ng pinto sa isang impyerno ng rehiyonal na digmaan na may hindi maarok na mga kahihinatnan. Ang mga siyentipiko, general, at mga politiko sa Tehran at Jerusalem ay naglalaro ng isang high stakes na laro ng chess, kung saan ang bawat galaw ay maaaring maging huli. Ang hangin ay puno ng tensyon, isang katahimikan bago ang isang bagyo na maaaring magbago sa mundo magpakailanman. Habang pinapanood ng mundo, marami ang hindi nakakaalam na ang pundasyon ng alyansang ito na nagbabanta sa kapayapaan ay inilarawan na libu-libong taon na ang nakalilipas. Ang propeta na si Ezekiel ay nagpinta ng isang larawan ng mga huling araw, isang larawan na nakakagulat, na katulad ng mga ulo ng balita ngayon. Ang alyansa sa pagitan ng Persya, modernong Iran, at isang makapangyarihang pinuno mula sa Hilaga na marami ang naniniwalang Russia, ay hindi lamang isang haka-haka. Ito ay isang propetikong blueprint, at ang pinakanakakagulat na bahagi ay hindi lamang ang pagkakakilanlan ng mga manlalaro, kundi ang mga tiyak na detalye ng kanilang pakikipagtulungan laban sa bansang Hudyo. Ang Bushehr nuclear reactor na itinayo sa tulong ng mga Ruso ay isang testamento sa malalim na ugnayang ito.
Ngunit higit pa sa infrastruktura, ang Russia ay nagbibigay ng isang kritikal na kalasag. Ang mga advanced na S-300 at mas bagong S-400 air defense system ay ipinadala upang protektahan ang mga pinakasensitibong pasilidad nuklear ng Iran laban sa isang potensyal na pag-atake mula sa himpapawid ng Israel. Ang mga sistemang ito ay lumilikha ng isang no-fly zone sa paligid ng mga lugar tulad ng Natanz at Fordo, na ginagawang mas komplikado at mapanganib ang anumang preemptive na aksyong militar. Ito ay isang estratehikong paglipat na direktang humahamon sa kakayahan ng Israel na ipagtanggol ang sarili. Higit pa sa hardware ng militar, ang Russia ay nagbibigay ng isang hindi matitinag na proteksyong diplomatiko sa United Nations Security Council. Paulit-ulit, sistematikong hinaharangan ng Moscow ang anumang makabuluhang resolusyon na naglalayong pigilan o parusahan ang programang nuklear ng Tehran. Ang bawat pagtatangka na panagutin ng Iran sa mga paglabag nito ay sinalubong ng isang Russian veto na epektibong nagbibigay kapangyarihan sa rehimen na magpatuloy sa kanilang mapanganib na landas nang walang takot sa internasyonal na pananagutan. Ang diplomatikong kalasag na ito ay kasing halaga ng mga sistemang panlaban sa himpapawid. Pinapayagan nito ang Iran na maglaro ng oras at magpatuloy sa pag-unlad habang ang mundo ay walang magawa. Isipin ang pananaw ng propetang Hebreo na si Ezekiel, 2,600 taon na ang nakalilipas. Sa isang pangitain mula sa Diyos, isinulat niya ang tungkol sa isang koalisyon ng mga bansa na magsasama-sama upang salakayin ang Israel sa mga huling araw. Inilarawan niya ang Persia, Iran, kasama ang Russia, Meshech at Tubal na bumubuo ng isang malaking hukbo na may isang layunin, ang wasakin ang Israel at kunin ang mga yaman nito. Ang katumpakan ng sinaunang propesiyang ito sa modernong geopolitical na tanawin ay hindi kapani-paniwala. Ang mismong mga bansa na pinangalanan ni Ezekiel ay ang mga bumubuo ngayon ng isang aksis ng kapangyarihan na direktang nagbabanta sa pag-iral ng Israel. Ang ating henerasyon ay natatanging nakasaksi sa literal na paghahanda para sa katuparan ng mga propesiyang ito sa pagtatapos ng panahon. Ito ay hindi na isang bagay ng teolohikal na debate sa mga seminaryo. Ito ay isang katotohanan na iniuulat sa mga balita gabi-gabi. Ang estratehikong pagkakaisa ng Russia at Iran laban sa bansang Hudyo ay hindi isang pagkakataon. Ito ay isang propetikong pag-align na nagtatakda ng entablado para sa isa sa mga pinakadramatikong kaganapan na inilarawan sa Biblia. Tayo ay nabubuhay sa isang panahon kung saan ang mga pahina ng kasulatan ay nabubuhay at ang mga anino ng digmaan ni Gog at Magog ay humahaba sa buong gitnang silangan. Sa kabilang banda, ang pagpipilian ng isang preemptive na pag-atake ay puno rin ng mga nakatatakot na panganib. Ang paglulunsad ng isang malawakang opensiba upang sirain ang mga pasilidad na atomiko ng Iran ay halos tiyak na magtitrigger ng isang malawakang digmaang rehiyonal.
Ang Hezbollah, ang proxy ng Iran sa Lebanon, ay nagtataglay ng isang arsenal ng higit sa 150,000 mga rocket at missile, na lahat ay nakatutok sa mga sentro ng populasyon ng Israel. Ang isang digmaan sa Iran ay nangangahulugan ng isang ulan ng apoy sa Tel Aviv, Haifa at Jerusalem. Kasabay nito, ang Hamas sa Gaza at iba pang mga milisya na pro-Iran sa Iraq at Syria ay sasali sa labanan na magbubukas ng maraming prente laban sa Israel. Ang resulta ay magiging isang malaking sakuna na may malawakang pagkawasak at pagkawala ng buhay sa lahat ng panig. Ang sitwasyon ay lalong pinalalala ng posibilidad ng direktang interbensyon ng Russia. Sa pamamagitan ng kanilang malalim na pamumuhunan sa Iran at Syria, hindi malinaw kung paano tutugon ang Moscow sa isang pag-atake ng Israel. Ang isang direktang komprontasyon sa pagitan ng mga puwersa ng Israel at Russia, kahit na hindi sinasadya, ay maaaring mabilis na lumaki sa isang pandaigdigang krisis na posibleng mag-umpisa ng isang mas malaking salungatan sa pagitan ng mga pandaigdigang kapangyarihan. Kaya't ang kalkulasyon para sa Israel ay hindi lamang tungkol sa Iran at mga proxy nito, kundi pati na rin sa isang superpower na may sandatang nuklear. Ang bawat desisyon ay may bigat na maaaring magbago sa takbo ng kasaysayan ng mundo. Ang paglalarawan sa tensyon na ito bilang isang imposibleng dilema ay hindi isang pagmamalabis. Ito ay isang tunay na pagsubok sa katatagan at karunungan ng pamunuan ng Israel. Ang mga general ng IDF ay nagpaplano para sa lahat ng mga senaryo, ang mga ahente ng Mossad ay nagtatrabaho sa mga anino upang mangalap ng impormasyon at manggulo, at ang mga diplomatiko ay naghahanap ng anumang natitirang landas para sa kapayapaan. Ngunit sa huli, ang desisyon ay maaaring bumagsak sa balikat ng isang tao na kailangang timbangin ang dalawang magkaibang landas patungo sa posibleng kapahamakan at piliin ang isa na nag-aalok ng pinakamahusay na pagkakataon para sa kaligtasan ng kanyang bansa. Ito ay isang bigat na hindi dapat pasanin ng sinumang leader. Ngunit mayroong isang ikatlong opsyon, isang salik na bihirang isinasaalang-alang sa mga silid pandigmaan at mga tangke ng pag-iisip. Ito ay ang opsyon na inilarawan sa mismong propesya na nagbabala tungkol sa krisis na ito. Ang propesiya ni Ezekiel ay hindi lamang naglalarawan ng problema, ang pagsalakay ng Gog at Magog, ngunit nagbibigay din ito ng solusyon. Hindi ito isang solusyong militar o diplomatiko sa tradisyonal na kahulugan. Sa halip, ito ay isang supernatural na interbensyon. Ang sinaunang teksto ay nagsasabi na kapag ang Israel ay napapaligiran at tila walang pag-asa, ang Diyos mismo ang kikilos. Ang ikatlong opsyon na ito, na madalas na binabalewala ng mga secular na analyst, ay maaaring ang tunay na susi sa pag-unawa kung paano magwawakas ang krisis na ito.
Ang bawat isa sa mga pasilidad na ito ay protektado ng isang multi-layered na sistema ng pagtatanggol sa himpapawid, kabilang ang mga advanced na sistemang S-300 na gawa sa Russia. Ang mga bateryang ito ng missile ay lumilikha ng isang mabigat na hadlang para sa anumang sasakyang panghimpapawid na susubok na pumasok sa airspace ng Iran. Ang mga piloto ng Israel ay kailangang dumaan sa isang gubat ng mga radar at mga surface-to-air missile bago pa man sila makalapit sa kanilang mga target. Ang pag-neutralize sa network ng mga target na ito, na sabay-sabay at may katiyakan, ay isang gawaing napakahirap na sinasabi ng maraming analyst ng militar na ito ay halos imposible nang walang malawakang suporta mula sa Estados Unidos. Ang napakalaking hamon na ito ay naglalabas ng isang nakatatakot na posibilidad, ang paggamit ng mga sandatang nuklear. Kung ang mga conventional na bomba ay hindi sapat upang tumagos sa mga bunker sa ilalim ng lupa, maaaring matukso ang Israel na gumamit ng mga maliliit na tactical nuclear weapons upang matiyak ang pagkasira ng mga pasilidad. Gayunpaman, ang pagtawid sa nuclear threshold ay isang hakbang na may hindi maarok na mga kahihinatnan. Magti-trigger ito ng pandaigdigang pagkondena at halos tiyak na magreresulta sa isang ganap na nuklear na pagganti mula sa anumang mga missile na maaaring nakatago na ng Iran. Ito ang senaryo ng katapusan ng mundo, isang pag-akyat na gustong iwasan ng lahat, ngunit maaaring maging isang hindi maiiwasang konklusyon ng isang preemptive na lohika. Ang mga hamong ito sa militar ay nagbibigay diin sa desperadong sitwasyon na kinakaharap ng Israel. Ang kanilang karaniwang kalamangan sa militar sa rehiyon ay maaaring hindi sapat upang harapin ang isang banta na napakahusay na ipinagtanggol at nakakalat. Ang bintana para sa isang matagumpay na konbensyonal na pag-atake ay sumisikip sa bawat araw na lumilipas habang pinapabuti ng Iran ang kanilang mga depensa at isinusulong ang kanilang programa. Ito ay naglalagay sa mga tagaplano ng Israel sa isang karera laban sa oras na pinipilit silang isaalang-alang ang mga pagpipilian na lalong nagiging mapanganib at desperado. Ang bigat ng paggawa ng desisyon ay halos hindi kayang dalhin. Sa gitna ng lahat ng estratehikong kalkulasyon at teknolohikal na hamon na ito, ang propesya ni Ezekiel ay nag-aalok ng isang radikal na naiibang pananaw. Inililipat nito ang pokus mula sa kakayahan ng tao patungo sa kapangyarihan ng Diyos. Habang ang mga general ay nag-aaral ng mga mapa at ang mga physicist ay nagkakalkula ng mga ani ng pagsabog, ang sinaunang teksto ay naglalarawan ng isang interbensyon na lumalampas sa lahat ng teknolohiya ng tao. Ang paglalarawan ng apoy at asupre na bumabagsak mula sa langit ay isang wika na nakalilito sa mga modernong mambabasa, ngunit ito ay nagpapahiwatig ng isang puwersa na napakalaki at mapanira. Dito ang propesiya ay lumilipat mula sa geopolitikal na pagsusuri tungo sa isang nakatatakot at supernatural na kaganapan. Ngunit sa sandaling iyon ng sukdulang panganib, ang teksto ay nagsasabi na ang Diyos mismo ay mamamagitan. Sa aking panibugho at sa apoy ng aking poot ay nagsalita ako, sabi ng Panginoon sa Ezekiel 38:19. Ang interbensyon ay inilarawan sa apokaliptikong mga termino. Isang malakas na lindol na yayanig sa lupain ng Israel, ang mga bundok ay guguho, at ang bawat pader ay babagsak sa lupa. Ang mga mananalakay ay magkakaroon ng kaguluhan na magiging dahilan upang maglaban-laban sila sa isa't isa. Ito ay isang larawan ng ganap na kaguluhan at pagkalito na ipinataw sa hukbo ni Gog. Ang pinakakapansin-pansing bahagi ng propesya ay ang paglalarawan ng isang supernatural na pag-atake. Pauulanan ko siya at ang kanyang mga pulutong at ang maraming bayan na kasama niya ng napakalakas na ulan na may malalaking graniso, apoy at asupre. Ang wikang ito ng apoy at asupre na bumabagsak mula sa langit ay nagbunsod sa maraming modernong iskolar ng Biblia na magmungkahi ng isang nakakagulat na interpretasyon. Maaari kaya na si Ezekiel, isang propeta na nabuhay 2,600 taon na ang nakalilipas, ay nakasaksi ng isang pangitain ng modernong digmaang nuklear? Walang salita sa sinaunang Hebreo para sa isang atomic explosion, isang mushroom cloud, o radiation sickness. Ang apoy at asupre ay maaaring ang pinakamalapit na paglalarawan na maaari niyang gamitin. Kung ang interpretasyong ito ay tama, ito ay may malalim na implikasyon. Ipinapahiwatig nito na ang mismong komprontasyong nuklear na kinatatakutan ng mundo ay maaaring ang paraan kung paano isasagawa ng Diyos ang kanyang paghatol sa mga bansang sasalakay sa kanyang piniling bayan. Ang resulta ay hindi isang tagumpay ng militar ng Israel, kundi isang mapaghimalang pagkawasak ng mga mananalakay sa pamamagitan ng isang puwersa na sila mismo ang nagpakawala, na pinalaki sa isang supernatural na antas. Ito ay isang nakatatakot na pag-iisip na ang pinakasukdulang sandata ng tao ay maaaring maging kasangkapan ng banal na paghatol. Ang kaganapang ito ay nagsisilbing isang wow moment na hindi malilimutan sa kasaysayan, isang sandali kung saan ang natural at supernatural ay nagbanggaan sa isang nakasisilaw na pagpapakita ng kapangyarihan. Sinasabi ng teksto na ang layunin ng interbensyong ito ay upang malaman ng mga bansa na ako ang Panginoon. Ito ay hindi lamang tungkol sa pagliligtas sa Israel, Ito ay tungkol sa pagpapakita ng kanyang kabanalan at soberanya sa buong mundo sa isang paraan na hindi na maaaring pag-aalinlanganan. Ang epekto ng kaganapang ito ay aalingawngaw sa buong mundo na magbabago sa pang-unawa ng lahat tungkol sa Diyos at sa kanyang kaugnayan sa sangkatauhan. Ang resulta ng banal na pangyayaring ito ay mas nakakagulat kaysa sa pangyayari mismo. Higit pa rito, inilalarawan ng propesya ang isang pangalawang, mas kakaibang resulta. Sinasabi nito na sa loob ng 7 taon, ang mga tao ng Israel ay gagamitin ang mga sandata ng natalong hukbo bilang panggatong. Hindi na sila kailangang kumuha ng kahoy mula sa parang o pumutol ng mga puno sa mga gubat, sapagkat gagamitin nila ang mga sandata bilang panggatong. Ang detalyeng ito ay nakalilito sa mga komentarista sa loob ng maraming siglo. Anong uri ng mga sandata ang maaaring magbigay ng panggatong sa isang buong bansa sa loob ng 7 taon? Sa modernong panahon, may isang posibleng sagot, ang mga materyales mula sa isang digmaang nuklear, kemikal o biyolohikal. Ang ideya ng pag-convert ng mga sandata ng malawakang pagkawasak sa enerhiya ay nagdaragdag ng isa pang layer sa teorya na si Ezekiel ay naglalarawan ng isang modernong salungatan. Ang tiyempo ng propetikong krisis na ito ay hindi maaaring balewalain. Ito ay nagaganap sa isang panahon ng walang katulad na pag-converge ng iba pang mga palatandaan ng mga huling araw. Ang Israel ay naibalik bilang isang bansa noong 1948 pagkatapos ng halos 2,000 taon ng pagkatapon, isang himala sa kasaysayan na hinulaan ng maraming mga propeta. Ang Jerusalem ay muling pinag-isa sa ilalim ng kontrol ng mga Hudyo mula noong 1967 na nagtatakda ng entablado para sa mga huling panahong mga kaganapan na nakasentro sa banal na lungsod. Mayroong lumalaking usapan at paghahanda para sa posibleng muling pagtatayo ng ikatlong templo sa Temple Mount, isang kaganapan na isang pangunahing palatandaan sa eskatolohiya ng Biblia. Ang geopolitical na pag-align na eksaktong hinulaan sa kasulatan ay ngayon ay nagkakatotoo na may nakakatakot na katumpakan sa alyansang Russia-Iran laban sa Israel. Ang lahat ng mga salik na ito, ang muling pagsilang ng Israel, ang muling pag-iisa ng Jerusalem, ang pag-asam ng templo, at ang alyansa ng Gog Magog ay nag-converge ng sabay-sabay sa ating henerasyon. Para sa maraming mga nagmamasid sa propesya, hindi ito isang pagkakataon. Ito ay isang malakas na pahiwatig na ang napipintong komprontasyon sa pagitan ng Israel at ng axis ng Russia-Iran ay maaaring ang direktang pasimula o paunang katuparan ng digmaan ni Gog at Magog. Ang pag-unawa sa koneksyon na ito ay nagpapalawak sa epekto ng kasalukuyang krisis. Ito ay hindi na lamang isang rehiyonal na isyu sa gitnang silangan. Ito ay nagiging isang kaganapan na may walang hanggang kahalagahan, isang mahalagang bahagi sa isang mas malaking propetikong puzzle. Ito ay nagpapahiwatig na ang mundo ay maaaring nasa bingit ng mga huling kaganapan na inilarawan sa Biblia, na hahantong sa panahon na kilala bilang dakilang kapighatian, at sa huli, ang pagbabalik ni Kristo. Lahat ng mga palatandaang ito ay nagkakasabay ngayon na nagpapahiwatig ng isang huling pagbabagong konklusyon. Sa gitna ng papalapit na panganib na ito, naghahanda ang Israel para sa mga desisyon na hindi lamang tutukuyin ang kapalaran ng bansang Hudyo, kundi posibleng ang propetikong takbo ng kasaysayan ng tao. Sila ay napipilitang umasa hindi lamang sa kanilang sariling malakas na militar o sa kanilang tinatayang arsenal na 400 na mga nuclear warhead. Ang kanilang konbensyonal na kahigitan sa militar, bagamat kahanga-hanga, ay maaaring hindi sapat laban sa isang multi-front na digmaan na sinusuportahan ng isang superpower. Ang pag-asa ay kailangang ilagay sa isang bagay na mas malaki. Ang tunay na pag-asa ay nakasalalay sa supernatural na interbensyon na ipinangako ng walang hanggang Diyos nina Abraham, Isaac, at Jacob. Ito ang parehong Diyos na humati sa Pulang Dagat, na nagbagsak ng mga pader ng Jericho, at nagligtas sa kanyang bayan mula sa pagkawasak ng paulit-ulit sa buong kasaysayan. Ang pangako ng kanyang proteksyon ay ang batayan ng pananampalataya ng Israel sa loob ng libu-libong taon. Ang panunumpa na hindi niya kailanman iiwan o pababayaan ang kanyang piniling bayan, kahit na napapaligiran sila ng mga kaaway, ay ang huling sandigan sa isang mundo na tila determinado sa kanilang pagkasira. Ang salaysay na ito, sa makatuwid, ay nagbabago mula sa isang kwento ng geopolitical na tensyon tungo sa isang testamento ng pananampalataya at banal na soberanya. Itinuturo nito ang isang pananaw na lumalampas sa takot sa digmaan at sa halip ay nakatuon sa pagkamangha sa kapangyarihan ng isang Diyos na tumutupad sa kanyang mga pangako. Binabago nito ang pokus mula sa mga kakayahan ng tao tungo sa katiyakan ng banal na interbensyon. Para sa mga nanonood, ang pag-unawa sa propetikong dimensyon na ito ay nag-aalok ng isang balangkas upang maunawaan ang magulong mga kaganapan ng ating panahon, habang ang mga anino ay humahaba at ang mga tambol ng digmaan ay tumutunog ng mas malakas. Ang kwento ng Iran, Russia at Israel ay nagsisilbing isang malakas na paalala. Isang paalala na ang kasaysayan ay hindi isang serye ng mga random na kaganapan, kundi isang salaysay na ginagabayan ng isang mas mataas na layunin. Ang sinaunang propesiya ay hindi isang relic ng nakaraan, kundi isang buhay na dokumento na naglalahad sa harap ng ating mga mata. Ang pagtatapos ng kwentong ito ay hindi pa naisusulat sa mga pahayagan, ngunit maaaring ito ay naisulat na libu-libong taon na ang nakalilipas sa mga banal na kasulatan.